Nakakamiss din maging OFW, Daddy.
Ito yung pinaka the best moment sa pagiging OFW, yung uuwi ka.
Na.
Naghihintay yung pamilya mo.
Kamusta mga kabeshi? Welcome back sa aking YouTube channel. And for today's vlog po, nandito kami ngayon sa NAIA. Bale, susunduin namin si Tito Baron. Kasama po namin mga kabeshi si Andres. No? Tsaka si Daddy na nag-aantay na po doon sa may arriving point. Aantabayanan na daw niya si Baron. Hindi po namin alam kung landed na. Pero ako muna ay o-order ng pagkain ni Andres. May Wendy's dito mga kabeshi. I-order ko lang po si Andres. Wendy's. What? Two? Fairness. Ito tayo. Tinignan lang namin dito sa gilid. Akala ko may mga iba pang kainan. Ang lakas na ng ulan. Buti po kami may dalang payong. Ah, meron dito. Kapihan naman. Okay, let's go. Ka dito. Andres. Love. Mommy, buy Andres. French fries. Okay, give to ate. Thank you po. Thank you po. Okay, let's go. Ito na yung order ni Andres. Si Andres, babalik na kami kay Dad. Let's go to Dad. Daming tao. Daming tao mga kabeshi, mga nag-aantay din. Saan na kaya si Daddy? Dito lang namin siya iniwan kanina. Ah, there! That's Daddy. Where's your daddy? Kakain na si Andres, Dad.
Oh, thank you. Ha?
Kakain na si Andres.
Kumain na?
Hindi pa.
Ah? Oh.
Ah, eat na kayo. Excited yan sa french fries.
Unahin mo na siya, mami. Doon kayo sa gilid.
Sa gilid na lang kami.
Ah.
Ano sa kanya?
<laughs>
Ah, eat na.
<laughs> Andres, ask her, what's your name? <laughs> Baka makalimpas.
Burger!
Nakain po si Andres ng ano yan?
Burger and fries.
Burger.
Kanina nung...
<laughs> Andres, share, Andres, share.
Oh,
Abo, galing nga. Binigyan ni Andres. <laughs>
thank you. How old are you?
Ang mata ko, mami, ay nandoon na. At aking inaabangan.
Ang mata ko na dito.
Oo, kay Andres ka mag-abang at ako dito ah. Hindi ko maano pala kung anong damit ni...
Marang?
Oo.
Naka-hood.
Naka-hood. Oh, bye-bye.
Bye. Daddy, kumain ka burger.
Thank you.
Wow, you made next to someone? Are you happy?
Mami, open. <laughs> Ang dami mo namang inaasikaso.
Bacon ito.
Ha? Pakagat lang ako.
Here. Dati noon, marami upuan dito. Tanggal na rin, ha?
Mm. Mami, si Andres.
Ano pa?
Mm. Sarap niya, mami. Namiss ko.
Sarap.
Mm. Namiss ko yung ganyan lasa ng burger. You try, you try. It's masarap. Oh. Get some.
Nakakamiss din maging OFW, Daddy. <laughs>
Ito yung pinaka the best moment sa pagiging OFW, yung uuwi ka.
Na?
Naghihintay yung pamilya mo. Grabe, iba yung kabog.
<laughs> Pinag-emotional po si Daddy.
Kaya excited siyang sunduin si Baron ngayon. Kasi masarap pa rin na may sumusundo sa'yo sa airport. Nakapamilya mo, no?
Imagine mo yung uuwi ka, ang daming tao, tapos wala ni isa doon.
<laughs>
Parang ang lungkot.
Ang lungkot, no? Parang ranas mo rin yung gano'n, no? Andres, be careful, ha? Kain si Andres ng fries. Waiting pa rin kami. Oo nga. Nakalanda sila, no? Thank you, Lord. Thank you, thank you so much, Lord. Si Bobby po ay hindi na namin sinama talaga. Kami naman ay mabilis lang.
Kaya ang bilis lumaki, eh.
Oo. Sabi ni Daddy ay mabilis daw pong lalaki si Bobby. Playtime na playtime po si Andres. Yan naman. The dog. <laughs> To wear diaper.
And Daddy dad red pepper.
Diaper.
Oh, the dog is wearing diaper.
<laughs>
Oh, good job, dog.
Middle, Mommy. Mommy. Mommy.
Si Andres ay nauhaw at bibili lang kami ng tubig. Nakalimutan kong dalhin yung kanyang ano. Nakalimutan kong dalhin yung tubigan ni Andres. Nasa sasakyan. Sarado na pala doon, Andres. Let's go. May pabalik na ulit. Doon na, doon na, doon na. Nabasa na namin ni Andres lahat ito. Pati small check. Joyride. Ayan mga kabeshi, kami po muna ni Andres ay lumabas. At hindi kami nakabili ng tubig sa loob. Kaya kami pupunta doon sa 7-Eleven po doon na. Doon kami bibili ng tubig. Si Baron ay hindi pa rin dumadating. Bale, after 1.5 hours ay wala pa din po siya. Oh no. Oh no, let's go. Oh no. Yes. Yan, kami po ay tumawid ni Andres. At isa pang tawid doon ah.
Sabi ni Daddy, huwag kong bibitawan si Andres. At ito nga na may mabibilis po ang mga sasakyan. Marami rin naman tumatawid dun sa kabilang side. Yan, kami po ay nakatawid na. Andres, lingon sa ano? Yan, Andres, be careful. Ayun yung treats. Doon na lang kami pupunta. Tuwang-tuwa si Andres. Okay. Wala ako ng kape. At ako'y inaantok na. Si Andres ay juice sa tinapay. Ito yung kay Andres. Lion juice. Eh, siya na po ang pumili dito.
Maybe do this one.
Yeah, juice. Kape na mami. Oh, look. Wow.
And
Yes. Wow. Yan mga kabeshi, kami po ay bumalik dito kay Daddy. At mabuti na lang kami ay bumalik. Si Baron pala nandyan na, nakalabas na.
Hindi na, nag-toilet lang.
Thank you.
Naka-toilet.
Naka-toilet ka na? Ay ako bumili ng bread.
Ang dami naman kwento ni Andre.
Ang dami niyang kwento. Andres, inumin mo na yung juice mo, tapos may bread ka pa dito. Ako po'y bumili na ng kape. Makain na dun sa Andres ng bread ah. Kaya nakakatuwa, bata pa lang ako may jungle juice na. Hanggang ngayon pala meron pa rin na ito. Ay, hindi nga pala tayo nakabili ng tubig. Pero okay lang. Tayo na may
this one.
Korean cream cheese. Oh, dumating din. Thank you, Lord. <laughs>
Ano? Ano, mag-toilet ka muna o tayo na?
Yan na po si Baron, mga kabeshi. Thank you, Lord.
Nasa kaliwa.
At mukha namang masaya si Baron at healthy.
<laughs>
<laughs> Tumaba ng konti doon. Kami pauwi na. Abay, ito yung aking luggage.
Yeah. Oo nga, no?
<laughs> Bigla ako nakita. Oo nga pala, no?
Yan yung sa iyo, hinirap.
Oo. Thank you, Lord.
Kagat din niya ako.
At sinamahal ay nandun na sa Calamba.
Kagat din niya ako, my boy. Only one. Ha? Only one.
Gutom na gutom si Andres.
Thank you. Thank you.
Pero kanina pinagmerienda ko na yan, Daddy. Big boy na rin talaga, oo.
Nag-burger ka pa, no?
Takbo naman kasi ng takbo si Andres. Grabe ang takbo.
So ayan po mga kabeshi, kami po ay papunta na sa Calamba. Nandun naman po si Mahal at si Tatay. Kasama po ay si Tio Kagol. Nanghiram po sila ng sasakyan ni Kalayaan. So thank you so much, Sis Leia, sa pagpapahiram.
Tita Baron.
Kay Alab. Yes, Tito Baron. Si Andres ay walang ginawa kundi Tito Baron. Where's Tito Baron? Oh, there's Tito Baron. Asan daw si Tito Baron? Where's Tito Baron?
Ay! Ngagabi si Ayi.
Eh.
Makikilagay nga ako din, mami, yung mga payong.
Okay.
Eh.
Papayong natin. Saka ibang gamit.
Ah, ba't kayo natagalan na doon?
Wait, may haba-haba ng pila tapos ay matagal yung luggage lumabas.
Oo. Sabi ko, baka na-hold na.
Hindi, ang daming ano ah, ang daming nag-uuwian.
Akala ko rin ay na-hold na. Ah. Di marami rin kapuno rin ng eroplano nyo, no?
Oo, ba oo, sitting lahat.
Okay, let's go. Let's go na to Ate Mahal. Ate Mahal is waiting.
Yeah. Nasa yung phone ko, mami, na?
Ah. Ayan mga kabeshi, kami po muna ay dumaan dito sa SM. Bumaba kami dito sa SM sa Jollibee. Nauna na po si Daddy at si Baron. Excited makita si Mahal. Yes. Kami mabagal maglakad ni Andres. Ah, yun na. Nagkita na po ang mag-ama. Panoorin niyo na lang po sa vlog ni Daddy at ni Mahal. Jollibee! Woohoo! Jollibee! So ayun mga kabeshi, ako po ay sabi ko kay Daddy, ako ay bibili ng gatas ni Bobby. Si Bobby po ay wala ng gatas. Meron pa naman hanggang ngayon. Ay hindi pwedeng mawalan. Kaya ako'y pupunta na dito sa SM Grocery. Dito mga kabeshi. Ayan mga kabeshi, ako lang ay mabilis na mamimili. Ito po mga gulay at saka yung gatas ni Bobby. Kaya ako nito mga kabeshi, ground pork. Saka itong pork. Ayan mga kabeshi, nakapila na po tayo. Magbabayad na lang ako. Thank you, Lord. Ito yung aking mga binili, plus yung gatas ni Bobby. Sinundo na po ako ni Andres. <laughs> Si Daddy ay sabi niya ay wala pa daw po yung aming order.
Let's go. Wow, sakto nandito na yung order ni Mahal. Thank you, Ate Mahal and Tito Baron, si Tatay at si Tio Kagol. Ang kasama po ni Mahal. So, yan mga kabeshi. Salamat po sa inyo pong panonood sa aming pong YouTube channel. Yung iba pong mga eksena ng vlog ay panoorin nyo na lang po sa channel ni Daddy sa Tarashoot TV. God bless po sa lahat.
Bye-bye.
Bye-bye!
Keep me safe, my God, for in you I take refuge. Psalm 16-1 Nev.